Noong June twelve taong kasalukuyan ay napabalita ang pag-atake sa barko na M V Tutor kung saan may lulan itong dalawangput dalawang Pinoy at isa sa kanila ay nananatili pa ring nawawala at makalipas ang halos dalawang linggo, June twenty-three, isa na namang barko ang inatake ng mga Houthi, ang M V Transworld Navigator na may lulan na dalawangput pitong tripulanteng Pinoy gamit ang de-remote na bangka na puno ng bomba. Ano nga ba ang pinaglalaban ng mga Houthi rebels? Bakit mga barko ang kadalasan nilang atakihin? Sino ang nasa likod ng Houthi at nagbibigay sa kanila ng pondo? Mula noong Nobyembre ng nakaraang taon, umabot ng mahigit anim na pung barko ang inatake ng Houthi na naglalayag sa Red Sea at Gulf of Aden sa pamamagitan ng mga drone, missile attack at unmanned boat. Saan nga ba nagsimula ang Houthi? Ang kilusang Houthi na opisyal na kilala bilang Ansar Allah, nang ibig sabihin ay mga taga-suporta ng Diyos, ay isang pampulitika at armadong grupo na nagmula sa komunidad ng Zaidi Shia Muslim sa Hilagang Yemen. Ang kilusang Houthi ay nagsimula noong dekada nobenta sa pagkakatatag ng Believing Youth o Al-Shabaab Al-Mumin, isang kilusan sa edukasyon at kultura na itinatag sa Saada Governorate sa Hilagang Yemen. Layunin ng grupong ito na buhayin ang tradisyon at paniniwala ng Zaidi Shia at labanan ang impluwensya ng Sunni Salafism at Wahhabism na nagkakaroon ng malaking impluwensya pagdating sa rehiyon. Ang Believing Youth ay unang sinuportahan ng pamahalaan ng Yemen bilang isang counterbalance sa impluwensya ng Sunni Islamist, ngunit ng kalaunan nilimitahan ito ng gobyerno. Noong dekada nobenta, lumawak ang Believing Youth sa kanilang mga gawain, nagtatag ng mga paaralan, moske at mga programa sa lipunan. Nagsimula rin silang makiisa sa pakikilahok sa politika, kinutya ang pamahalaan ng Yemen sa kanilang mga patakaran at sa kanilang alyansa sa Saudi Arabia at Estados Unidos.
Si Hussein Badreddin al-Houthi, isang kilalang kleriko sa Saudi at dating miyembro ng parlamento ng Yemen, ay lumitaw bilang pangunahing personalidad sa kilusang iyon. Siya ang tumulong sa pagbuo ng ideolohiya at direksyon nito. Noong two thousand four, lumala ang tensyon sa pagitan ng Houthi at ang pamahalaan ng Yemen patungo sa bukasang sagupaan. Pinangunahan ni Hussein Badreddin al-Houthi ang isang armadong rebelyon laban sa pamahalaan ni President Ali Abdullah Saleh na inakusahan ito ng korupsyon, pagpapabaya sa mga hilagang rehiyon at pagsunod sa dayuhang kapangyarihan. Ang gobyerno ng Yemen ay tumugon sa pamamagitan ng isang military offense na nagresulta sa pagkamatay ni Hussein al-Houthi noong September two thousand four. Kahit na namatay siya, ang kilusan ay nagpatuloy sa ilalim ng pamumuno ng kanyang kapatid na si Abdul Malik al-Houthi. Sa pagitan ng two thousand four at two thousand ten, ang mga Houthi ay nakipagdigmaan ng anim na beses sa pamahalaan ng Yemen na kilala bilang Saada Wars. Dahil sa mga labang ito, maraming sibilyan ang namatay at mga residenteng naitaboy sa hilagang Yemen. Inakusahan ng mga Houthi ang gobyerno ng diskriminasyon at pang-aabuso habang inakusahan naman ng gobyerno ang mga Houthi ng pagtatangkang pabagsakin ang estado at may layuning magtatag ng pamahalaang teokratiko. Noong Arab Spring noong two thousand eleven, sumiklab ang malaking protesta ng buong Yemen na humihiling ng pagbibitiw sa pwesto ni President Saleh. Kasama ang mga Houthi, nakisali sila sa lumalalang pagsasanib ng ibang grupo ng oposisyon na humihiling ng political reform, partikular sa hilagang rehiyon, sa pag-aaklas. Sumang-ayon ang mga ito sa iba pang grupo ng oposisyon upang hilingin ang mga reformang pampulitika at mas malawak na otonomiya para sa rehiyon sa Hilaga. Noong two thousand twelve, tuluyan nang bumaba sa pwesto si President Saleh. Ang kanyang vice-presidente na si Abd Rabbuh Mansur Hadi ang umupo bilang pangulo sa ilalim ng isang traditional agreement noong Setyembre two thousand fourteen. Kinuha ng mga Houthi ang kontrol sa Sanaa. Nakakuha sila ng mahalagang military installation at government buildings. Ang mga Houthi ay bumuo ng alyansa kasama ang dating pangulong si Saleh at ang kanyang mga tagasunod na lalo pang nagpapatibay sa kanilang kapangyarihan. Noong Enero two thousand fifteen, ang mga Houthi ay puwersang pinababa sa pwesto ang president noon na si Hadi at inilagay sa house arrest. Ngunit kinalaunan ay nakatakas si Hadi sa timog na lungsod ng Aden.
Noong March two thousand fifteen, isang koalisyon na pinangunahan ng Saudi Arabia at United Arab Emirates ang pumasok sa Yemen na naglungsad ng isang kampanya sa militar laban sa mga Houthi upang ibalik ang gobyerno ni Hadi. Ang alitan ay agad na lumala na humantong sa isang full-scale civil war na nagdulot ng malawakang taggutom, mga sakit at pagkawatak-watak ng mga mamamayan ng Yemen. Patuloy na kontrolado ng mga Houthi ang malalaking bahagi ng Hilagang Yemen kasama na ang Sanaa kahit sa kabila ng mga pagsisikap ng coalition. Ang tunggalian ay nagdulot ng malawakang pinsala at pagkawala ng buhay, kung saan ang parehong panig ay nagkasala ng maraming paglabag sa karapatang pantao. Ano nga ba ang dahilan bakit inaatake ng Houthi ang mga barko? Ang mga rebelde na Houthi sa Yemen ay sangkot sa mga pag-atake sa mga barko bilang bahagi ng kanilang mas pinalawak na military strategy at para maabot ang tiyak na political at militar na layunin. Ang mga Houthi ay naglalayong puntiryahin ang mga barko upang sirain ang mga ruta ng kalakalang pandagat at mga logistics na mahalaga para sa mga military operations ng Saudi-led coalition sa Yemen. Sa pamamagitan ng pag-atake sa mga daanan ng barko at mga pantalan, layunin nilang hadlangan ang daloy ng mga supply patungo sa kanilang mga kalaban na nagriresulta sa paghina ng kanilang kakayahan sa militar. Ang estratehikong posisyon ng Yemen sa mga mahalagang ruta ng mga barko, kasama na ang Bab el-Mandeb Strait, ay nangangahulugan na ang pagkontrol o pag-antala sa mga daanang tubig na ito ay maaaring magdulot ng malalimang implikasyon sa pandaigdigang antas sa pamamagitan ng pagsalakay sa mga barko. Sa pamamagitan ng pag-atake sa mga oil tanker at commercial vessels, layunin ng mga Houthi na sirain ang daloy ng supply ng langis at produkto na maaaring magresulta sa pagtaas ng presyo ng langis sa pangdaigdigang merkado at pinsalang pangkabuhayan sa kanilang mga kaaway, lalo na sa Saudi Arabia na umaasa ng malaki sa pag-export ng langis. Ang mga maritime attacks na ginagamit ng mga Houthi upang pigilan at ilihis ang pansin ng Coalition Naval Forces sa pamamagitan ng pagbabanta sa mga military at mga commercial vessels dahil doon natutuon ang atensyon ng kanilang mga kalaban sa maritime security habang sila naman ay nagpapalakas sa ibang parte o aspeto.
Sino ang nasa likod at sumusuporta sa Houthi? Matagal nang pinaghihinalaan na ang nagbibigay ng armas sa Houthis ay ang Iran. Ngunit mariin pa rin itong itinatanggi. Kasama na rito ang mga missile, drones at maliit na armas. Ang mga supply na ito ay mahalaga para sa kakayahan ng Houthis na panatilihin ang kanilang military operations laban sa Saudi-led coalition. Naiulat din na nagbibigay ng pagsasanay at teknikal na tulong ang mga eksperto mula sa Iran sa mga Houthis. Kasama rito ang pagsasanay sa paggamit ng advanced weaponry at tactics na lubos na pagtaas ng kakayahan sa labanan ng mga Houthis. Bukod sa mga armas at pagsasanay, nagbibigay din umano ang Iran sa Houthi ng financial support. Bukod sa Iran, ilan sa pinaghihinalaang bansa na kaalyado o sumusuporta sa Houthi ay ang Russia at North Korea. Ngunit mariin din nila itong itinatanggi. Gaano nga ba kalakas ang Houthi? Ang mga Houthi ay nakapag-recruit o nakapaghikayat at nakapagsanay ng mahigit sa dalawang daang libong bagong mandirigma mula nang simula ng grupo ang kanilang mga aksyon sa Red Sea upang mapilitang itigil ng Israel ang pag-atake sa Gaza. Ang grupo ay namamagitan at inaatake ang mga barkong konektado sa Israel na dumadaan sa Bab al-Mandeb Strait patungo sa Suez Canal. Ang malawak na suporta ng publiko ay nagbigay sa mga Houthi ng malaking kapital na pampulitika sa Yemen at nagdulot ng paghikayat sa libo-libong bagong mandirigma. Bukod sa mga libo-libong miyembro, gumagamit din sila ng mga drone para sa iba't ibang layunin, kabilang ang reconnaissance, surveillance at mga pag-atake. Ang paggamit ng mga drone ay isang mahalagang bahagi ng kanilang estratehiya na nagbibigay daan sa kanila ng magsagawa ng mga pag-atake sa kanilang mga targets sa loob ng Yemen at mga kalapit na bansa tulad ng Saudi Arabia. Ang mga drone attack na ito ay nakatuon sa infrastructure, military installation, mga barko at iba pang estratehikong lugar. Ayon sa Russian state media, mayroong hypersonic missile ang rebelding Houthi na lalong naging hamon sa air defense system na ipinatutupad ng Amerika at mga kaalyado nito kabilang na ang Israel. Mayroon rin silang ballistic missiles na tinatawag nilang Typhoon, isang rebranded version ng Iranian Ghadr missile na may range na mula one thousand six hundred at one thousand nine hundred kilometers.
May ilang mga pagsisikap para sa mapayapang pag-uusap at pansamantalang tigil putukan na pinangunahan ng United Nations, ngunit ang pangmatagalang kapayapaan na ito ay hindi pa rin natatamo at nananatiling mailap. Sa kasalukuyang panahon, kontrolado ng mga Houthi ang malalaking bahagi ng Hilagang Yemen, kabilang na ang kabisera ng Sanaa. Gumawa rin sila ng hakbang sa iba pang rehiyon kahit patuloy ang mga airstrike ng Saudi at mga ground strikes. Ang Houthi movement ay nananatiling may malaking partisipasyon sa nagaganap na labanan sa Yemen na nakakaimpluwensya sa political at humanitarian na sitwasyon ng Yemen, ganun na rin sa pandaigdigang kaligtasan, partikular sa mundo ng paglalayag.